Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonika Unang Kabanata Mula kina Pablo, Silas at Timoteo, para sa Iglesia sa Tesalonika, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo, sumayin nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo, at winay kasama kayo sa aming mga dalangin. Inaalala namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawaing bunga ng inyong pananampalataya, ang inyong mga pagsisikap dahil sa inyong pag-ibig at ang inyong pagtitiis dahil sa inyong pag-asa sa ating Panginoong Heso Kristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y pinili ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Ang magandang balitang lubos naming pinapaniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi lamang sa pamamagitan ng salita kundi sa pamamagitan din ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito ay ginawa namin alang-alang sa inyo. Namuhay kayong katulad namin at ng Panginoon. Nang tanggapin ninyo ang magandang balita, nagdanas kayo ng napakaraming paghihirap. Ngunit taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo kaya't naging huwarang kayo ng mga kapatid sa Macedonia at Akaya, sapagkat hindi lamang ang turo tungkol sa Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Akaya sa pamamagitan ninyo. Pati ang inyong pananampalatay sa Diyos ay nabalita rin sa lahat ng dako, kaya't hindi na kailangan magsalita pa kami tungkol dito. Ang mga taga-roon na rin ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsasabi kung paano ninyo tinalikdan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa pagbabalik ng kanyang anak mula sa langit, si Jesus na muli niyang binuhay at nagliligtas sa atin sa darating na poot ng Diyos. Ikalawang Kabanata Kayo na rin mga kapatid ang nakakaalam na hindi nawala ng kabuluhan ang pagbunta namin sa inyo. Alam ninyong hinama kami't ininsulto sa Pilipos. Ngunit binigyan kami ng Diyos ng lakas ng loob na ipahayag sa inyo magandang balita sa kabila ng maraming hadlang. Ang pangangaral namin sa inyo hindi batay sa kamalian, o sa masamang nasa, o sa hangad naman linlang. Yamang minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita. Nangangaral kami sa inyo, hindi upang bigyan kasiyahan ng tao, kundi ang Diyos na nakakasiyasat ng ating puso. Alam ng Diyos at alam din ninyo na ang aming pangangaral ay hindi sa pamamagitan ng matatamis na pangungusap o ng mga salitang nagkukubli ng kasakiman. Hindi kami naghangad ng papuri ninyo o ninuman. Kahit na bilang mga apostol ni Kristo, ay may katwiran kaming umasa niyan. Ngunit naging magiliw kami sa inyo, tulad ng isang mapagkalingang ina sa kanyang mga anak. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo, Ini-alay namin ang aming sarili sa pangangaral sa inyo na magandang balita. At kahit na ang aming buhay ay iahandong namin dahil napamahal na kayo sa amin. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami nagtrabaho at nagsikap araw-gabi para hindi kami makabigat kaninuman habang ipinapahayag namin sa inyo ang magandang balitang mula sa Diyos. Saksi namin kayo at gayon din ang Diyos na laging dalisay, matuwid at walang kapintasan ng aming pakikitungo sa inyong mga sumasampalataya. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama sa bawat isa sa inyo. Pinayuhan namin kayo. Pinalakas namin ang inyong loob at hinikayat na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na tumawag sa inyo upang mapabilang sa kanyang kaharian at kalwalhatian. Kaya nga, palagi kami nagpapasalamat sa Diyos sapagkat nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita tinanggap ninyo ito na hindi mula sa tao, kundi bilang tunay na salita ng Diyos. At ang bisa nito ay nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang nangyayari sa inyo, mga kapatid, ay tulad ng nangyari sa mga iglesia ng Diyos sa Judea. Sa mga nananalig kay Kristo Yesus, inuusig kayo ng inyong mga kababayan, tulad din ng mga taga judea na inuusig ng kapwa nila Hudyo. Ang mga taong yon ang pumatay sa Panginoong Yesus at sa mga propeta, at sila rin ang umusig sa amin. Nagagalit sa kanila ang Diyos at kaaway sila ng lahat ng tao. Hinahadlangan nila ang aming pangangaral na makapagliligtas sa mga hintil. Umabot na sa sukdulan ng kanilang kasamaan. Kaya't sa wakas ay bumagsak sa kanila ang poot ng Diyos. At ngayon, mga kapatid, nang kami sandaling malayo sa inyo, hindi sa alaala kundi sa paningin, labis kaming nangulika kaya't sabik na sabik na kaming makita kayo muli. Ibig naming pumunta dyan. Makailang ulit kung binalak dumalaw dyan sa inyo, ngunit lagi kaming hinahadlangan ni Satanas. Hindi ba't kayo lamang ang aming pag-asa, kaligayahan, at ang koronang may pagmamalaki namin sa harap ng Panginoong Hesus pagparito niya? Oo, kayo ang aming karangalan at kaligayahan. Ikatlong Kabanata nang hindi na kami makatiis. Minabuti naming magpaiwan sa Atenas at suguin sa inyo si Timoteo na ating kapatid at kasama namin sa pangangaral ng magandang balita tungkol kay Kristo. Sinugo namin siya upang patibayin kayo at palakasin ang inyong loob, alang-alang sa inyong pananampalataya para hindi manghina ang sinuman sa inyo dahil sa mga pag-uusig. alam ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng kalooban ng Diyos para sa atin. Sapagat ipinagpao na namin sa inyo nung naririyan pa kami na tayo'y uusigin at siyang nangyayari tulad ng alam ninyo. Kaya nga, nang hindi na ako makatiis, ay nagpadala ko riyan ng sugo upang alamin ang kalagayan ngayon ng inyong pananalig sa Panginoon. Nagaalala ako na baka nalin lang na kayo ng dyablo at kung magkagayoy, mawawala ng kabuluhan ang aming pagpapakahirap. Ngayon ay nakabalik na rito si Timoteo at magandang balita niya tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig. Ibinalita rin niya sa amin na lagi ninyo kaming naaalala at malaki ang pananabig na makita kami, gaya ng pananabig naming makita kayo. Mga kapatid, dahil sa inyong pananalig kay Kristo, ay naaliw kami sa gitna ng aming pagkabalisa at mga hirap. Nabuhay ang kami ng loob dahil sa inyong pananatiling matatag sa pananampalataya paano kaya namin mapasasalamatan ng sapat ang Diyos dahil sa kagalakang natamo namin dahil sa inyo? Mataimtim namin idinadalangin araw-gabi na kayo'y muli naming makita at lalo pang mapatatag sa inyong pananampalataya. Loo binawa ng ating Diyos at Ama at ng ating Panginoong Hesus na makapunta kami dyan sa inyo. Palaguin at pasaganain ang Panginoon ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao tulad ng pag-ibig namin sa inyo palalakasin niya ang inyong loob upang kayo'y manatiling banal at walang kapintasan sa harap ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus kasama ang mga hinirang niya. Ikaapat na Kabanata Kaya nga mga kapatid, isa pang bagay ang ipinapakiusap namin at ipinapayo sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesus Sana'y lalo pa ninyong pagbutihin ang inyong pamumuhay ngayon. Pamumuhay na ayon sa inyong natutuhan sa amin, upang kayo'y maging kalugod-lugod sa Diyos. Alam naman ninyo kung ano ang mga turong ibinigay namin sa inyo buhat sa Panginoong Hesus. Ibig ng Diyos na kayo'y magpakabanal at lumayo sa lahat ng uri ng kahalayan. Dapat maging banal at marangal ang pakikitungo ng bawat isa sa kanyang asawa at hindi pagsunod lamang sa nasa ng laman tulad ng inaasal ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Sa bagay na ito, huwag ninyong pagsamantalahan ang inyong kapwa at huwag siyang dadayain sa anumang paraan sapagkat mahigpit na parurusahan ng Panginoon ang gumagawa ng ganitong kasamaan tulad ng sinabi namin at pinatutuhanan sa inyo noong paman. Tayo'y tinawag ng Diyos upang mamuhay sa kalinisan hindi sa kahalayan kaya ang sinumang ayaw sumunod sa turong ito ay hindi sa tao sumusuway kundi sa Diyos na siyang nagkakalob sa inyo ng kanyang Espiritu Santo tungkol naman sa pag-ibig na dapat iukol sa mga kapatid sa pala ng palataya hindi na kailangan paalalahan ng pangayong dahil itinuro na sa inyo ng Diyos kung paano kayo mag-iibigan at ito na nga ang ginagawa ninyo sa mga kapatid sa buong Macedonia Gayunman, ipinapakiusap pa rin namin sa inyo, mga kapatid, na pag-ibayuhin pa ninyo ang inyong pag-ibig. Pagsikapan ninyong mamuhay ng tahimik. Ang harapin ninyo'y ang sarili ninyong gawain. Magtrabaho kayo upang mabuhay tulad ng sinabi namin sa inyo. Dahil dito, kayo ay gagalang ng mga hindi mananampalataya at hindi kayo aasa sa iba para sa inyong ikabubuhay. Mga kapatid, Ibig naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na nang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. Kung naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay, naniniwala din tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ito ang turo ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Tayong mga nabubuhay pa, tayong mga natitira pa pagparito ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na yon, kasabay ng malakas na utos, ng tinig ng Arkanghel, at ng tunog ng trumpeta ng Diyos, ay bababa ang Panginoon mula sa langit. Bubuhayin muna ang mga namatay na nananalig kay Kristo. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa ulap. Kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Kaya nga, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa sa pamamagitan ng mga aral na ito. Ikalimang Kabanata Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi kapag sinasabi ng mga tao tiwasay at panatag ang lahat biglang darating ang sakuna hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak Ngunit wala na kayo sa kadiliman, mga kapatid. Kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kayo lahat ay kabilang sa panig ng liwanag, sa panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim. Kaya nga, kailangan tayo manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip na ditulad ng iba. Sa gabi ay karaniwang natutulog ang tao at sa gabi rin karariwang naglalasing. Ngunit dahil tayo'y sa panig ng araw, dapat maging malinaw ang ating isip. Gawin nating panangga sa dibdib ang baluti ng pananampalataya at pag-ibig. At helmet, ang pag-asa sa pagliligtas na gagawin sa atin ng Diyos. Hindi tayo pinili ng Diyos upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo namatay siya para sa atin upang tayo'y mabuhay na kasama niya. Maging buhay man tayo o patay na sa kanyang muling pagparito. Dahil dito, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa at magtulungan kayo tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Ipinapakiusap namin, mga kapatid, na igalang ninyo ang mga nagpapakahirap sa pamamahala at pagtuturo sa inyo alang-alang sa Panginoon. Pag-ukulan niyo sila ng lubos na paggalang at pag-ibig dahil sa kanilang gawain. Mamuhay kayo ng mapayapa. Ipinapakiusap namin, mga kapatid, na inyong pagsabihan ang mga tamad, pasiglahin ang mayhinang loob, at kalingain ang mga mayhina. Pagtyagaan ninyo silang lahat. Huwag ninyong paghigantihan ang gumawa sa inyo ng masama. Sa halip, magpatuloy kayo sa paggawa ng mabuti sa isa't isa at sa lahat. Magala kayong lagi. Huwag kayong tumigil sa pananalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Kristo Jesus ang lahat ng pangyayari, sapagat iyon ang ibig ng Diyos. Huwag ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. Huwag ninyong baliwalain ang anumang pahayag mula sa Diyos. Suriin ninyo ang lahat ng bagay at gawin ng mabuti. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Naway lubos ang kayong gawing banal ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan. At naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan. Ang Espiritu, Kaluluwa at Katawan hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Heso Kristo. Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ang mga bagay na ito. Ipanalangin din ninyo kami, mga kapatid. Taus puso ninyong batiin ang mga kapatid. Ipinapakiusap namin sa inyo, sa pangalan ng Panginoon, na basahin ang sulat na ito sa lahat ng mga kapatid. Sumayin nawa ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo.